No, in following the thought pattern of the author, we must consider the preceding and succeeding verses or chapter. For example, Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Diba? Sino po sa atin na favorite niyang verse na yan? Ako po, gusto, gusto ko rin yan. Okay po yon for devotional purposes. But if we want to get into a deeper meaning, ay syempre babasahin natin. Paano ba nag-arrive si Apostle Paul sa statement na yon? Ito ba ay yung namumuhay lang siya? Tapos kung ano yung ma-encounter niya na mahirap, sinabi niya lang, I can do all things through Him who gives him strength. Or ang pinaghuhugutan niya ay naranasan niya na ang iba't ibang hamon sa buhay. Simulan po natin sa verse 11 na lang. Halimbawa, example, preceding verses. I am not saying this because I am in need, for I have learned to be content in whatever the circumstances. So, he is talking about, obviously, contentment, pagiging kontento. I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether fed or hungry, whether living in plenty or in want. Yung pong pinaghuhugutan na yon ni Apostle Paul ay doon sa kanyang karanasan sa pagiging kontento. Naranasan niya ng magutom, mabusog, managana at maghikaos. Ngayon sinasabi niya sa mga believers sa Philippi, dahil naranasan niya na ang mga bagay na ito at naging tinuruan siya ng Panginoon na maging kontento, now he can do all things, hindi sa gana ng kanyang sarili, but through Christ who gives him strength. And sa preceding verse, if you want to go further, balik pa po tayo. So, ang pinupunta ko po, ano, preceding text, kapag may nakita tayong verses, gusto pa nating unawain or group of verses o passages sa Bible, eh balikan lang natin. No? Kung hindi pa natin nakuha agad, no, pag-atras natin ng several verses, balikan mo po yung next chapter. Preceding chapter, <laughs> sorry. Kasi noong unang panahon eh wala pa naman talaga ito, no? Chapter tsaka verse. Minsan may mga chapter sa Bible na talagang konektado dun sa mga susunod na chapter na makukuha mo yung kabuuan niya kapag kinonsider mo po yung chapter 5, halimbawa, bago mo maunawaan yung chapter 6. Okay? Pero sa mga masisipag, aba ay talagang ugatin niya yung buong book ng Philippians. Halimbawa, titignan niya yung overview para meron siyang mas clearer grasp dun sa flow ng thought ng author. Na susundan po natin. Ang saya, di po ba? Honestly, this is a wonderful time to spend This is a wonderful way of spending time in the Word of God, yung nag-exegete tayo ng mga Bible passages. Sa number 2, yung following the thought pattern of the author, consider natin yung preceding and succeeding verse. So, tinalakay natin yung preceding, yung before. Ang ngayon naman ay yung succeeding, yung susunod. Kasi minsan kapag binasa natin yung isang Bible verse, tapos huminto na tayo doon, minsan hindi natin nakukuha yung kabuuan. At may tendency rin na may mga naliligaw po sa ganyang pag-aaral. I'll give you a good example. Example po sa Revelation 7 na may nagsasabi na ang mapupunta sa langit ay yung 144,000. Okay? Dahil nakasulat nga naman, halimbawa Revelation 7:4, basahin natin. Then I heard the number of those who were sealed, 144,000 from all the tribes of Israel. From the tribe of Judah, 12,000. For the sake of time, yung bawat tribe may 12,000. Ano, Reuben, Gad, Manasseh, Asher, Naphtali, Issachar. So, syempre, 12,000 times 12, 144,000. And then, kung nag-stop ka na doon, oo nga, ano, tama sila, no? Ang mapupunta lang talaga sa heaven ay itong 144,000. Kasi, huminto na o pumarada ka na po doon, hindi mo po binasa yung succeeding verses or passages. Sa verse 9, after this I looked, and therefore before me was a great multitude that no one could count, from every nation, tribe, people, and language, standing before the throne and before the Lamb. And they were wearing white robes and were holding palm branches in their hands. And they cried in a loud voice, "Salvations belong to our God who sits on the throne and to the Lamb." Grabe, no? Napaka-glorious nung ano na yan, nung event na to, no, na mangyayari. So, ano yung punto? No, nakikarried <laughs> away tayo. Ang punto ay, I looked, therefore, before me was a great multitude. So, aside from 144,000, kung huminto na tayo doon, di natin to malalaman. Meron palang great multitude. Sobrang great, no one could count. Dami, no? <laughs> From every nation, tribe, people, and language, o nasaan sila? Standing before the throne and before the Lamb. No? Yung trono ay nasan ba yung trono? Nasa sentro yan eh, no? Ng kaharian ng Diyos. So, as we can see, following the thought pattern, mas mauunawaan po natin, ma-appreciate natin, maisapuso natin ang mga katotohanan sa salita ng Diyos, mai-apply natin sa ating mga buhay. So, preceding, consider the preceding text and the succeeding text. If you find value sa ganito pong talakayan, please consider subscribing and pa-comment naman po sa baba. Ito po ang inyong lingkod, nagpapaalala po sa atin to love the truth so we will experience the real grace. God bless you po.